Ayan guys, nang grocery kami ni Angel. Dito kami sa Ambassador, Philippine. Ayan yung dalawa. Ah, dinaroba pala yun. Yung sa likod. Ay, meron pala yung bilo dyan, oh. Sunblock na. May sunblock ka pa ba? I-try mo yan, ako. Di ba yung binigay ko sa'yo? Ayan, oh, yung belo. Oo. Parang ito yata yun. Sunscreen. Magkano ta?
399.
3?
99.
3 dinar 999. Mahal pala to.
37 dinar 500.
37. Ay, 37 yung ano natin. Kuha kami ng baggage. Taxi? Where? Huh? Okay. Binid Algar. Okay. Ah, wala pala tayong itlog. So, doon na tayo sa city center. So, ayan, pauwi na kami. Gabi na, guys.
Si Luis ma at si Kuya nag-usap.
Ay, di ba maganda? So, dito yung likod. Ayan. Sino nagsabi?
Ma.
Che?
Sabi ni Ivan.
Ah.
Hindi pala taxi yung sa kanya, no? Transport. Dali, dali. No, I want this one because this is food. Don't put inside. Okay, thank you.
Thank you.
Okay. Na guys. Yan, bye-bye. Bye. Please watch and subscribe. Momshie Kikay in Kuwait. Yan, pauwi na kami, gabi na guys. Pero ano oras na na?
5:06.
So 5:06 pa lang. So ganito na yung araw namin. Gabi na. Kasi taglamig dito sa bansang Kuwait. So 5 pa lang madilim na guys. So ayan. Pauwi ka na. Pauwi na kami. Bye bye. God bless.